Taon-taon, tinatayang nasa one hundred fifty thousand na katao ang nadadiagnose na may trigeminal neuralgia. Ang kondisyong ito ay mas karaniwan sa mga kababaihan kumpara sa mga kalalakihan. At ang mas madalas na nagkakaroon nito ay ang mga nasa edad singkwenta pataas. Kaya kinukonsidera rin ito bilang isang rare disorder. Pero ano nga ba ang trigeminal neuralgia? Ito ay isang chronic pain disorder na tinatawag ring tic douloureux, isang salitang French na ang ibig sabihin sa Ingles ay painful tic. Ang kondisyong ito ay ang biglaan at sobrang pananakit ng muka na karaniwang inihahambing sa isang electric shock. Ang madalas na naapektuhan nito ay ang ibabang parte ng muka at panga, at minsan ay ang area sa paligid ng ilong at sa taas ng mata. At upang malaman natin ang sanhi, sintomas at iba pang impormasyon tungkol sa kondisyong ito, may libreng telemed tayo patungkol dyan dito lang sa SAY ni Doc.
At kaugnay po niyan ay makakasama natin ngayon para sa libreng telemed si Doctor Christine Ann Carandang Chacon, isang adult neurologist. Magandang umaga po, Doc Christine. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes. Hi, good morning. It's nice to be here.
Morning, Doc Christine. Diane Ferrer po ito at Audrey Gorriceta. Alright, Doc, nagbigay na po tayo ng kaunting paliwanag kanina tungkol po dito sa sakit na ito. Pero maaari niyo po bang ipaliwanag po sa amin kung ano po yung, uh, kumbaga, role nito pong uh, trigeminal nerve? Ano po ang role po nito sa ating katawan po, Doc?
Okay, basically in trigeminal nerve, it has both um, para siyang may role for sensation and also motor, no? So meaning, it's for the sensation sa face, as explained kanina, dito sa may taas, sa may, um, sa may forehead, tapos dito rin sa may cheeks, at saka dito sa may jaw, no? Then it also has functions, motor functions sa uh, muscles ng dito sa pag-bite, no? Sa may masseter, tsaka sa may temporal na mga muscles.
Okay, Doktora, maaari po mo bang i-describe sa amin kung gaano kasakit ang nararamdaman ng mga taong merong trigeminal neuralgia at gaano po ito kadalas mangyari? Ano po ba yung mga sintomas nito, Doc?
Okay, usually sa trigeminal neuralgia, yung patients, they would describe it as parang electric-like shock, no? So parang mabilis, light, parang lightning, parang gano'n. And then lancinating, is in sobrang sakit talaga. If, if it would be a score of um, um, over ten, um, yung pain score usually would be ten over ten. Mabilis, um, usually, um, ano siya, uh, it would uh, happen in a second's time, biglaan.
Mm-hmm.
And then, um, yun nga lang, it can be, ano, parang pwede siyang mag-ulit-ulit.
Mm. Okay. Doc, ano po yung mga risk factors po nito at ano mga posibleng sanhi? At may mga triggering factors din ba ito, Doktora?
Okay. So in, in terms of mga sanhi, um, usually anything that can affect the trigeminal nerve. So kung let's say may nagko-compress, such as um, bukol, no, or tumor, uh, pwede yon. Yung iba, aneurysm. And then yung iba naman, multiple sclerosis, which is another condition in itself, no? Pwede siyang mag-cause ng trigeminal neuralgia. Now, triggers, I guess, um, na- actually, it's very difficult for patients kasi um, as easy as yung hangin ng electric fan can be a trigger, no?
Oh.
Yung iba, biting or ano, yung iba, just touching the face could be a trigger. Kaya um, parang ang hirap niyang i-control kasi anything basically can really trigger it.
Mhm.
Okay, well, doktora, bakit mas common ito sa mga kababaihan, itong ganitong kondisyon?
Actually, I looked on that kung bakit siya mas common sa kababaihan, no? They just say uh, statistically, it's uh, talaga may predilection for women. But um, <laughs> in some sources, it said makeup. But that's really more for trigger. Kasi if it's makeup, kasi mas, mas tin- I guess mas tinatouch ng women yung face nila. But it does not explain why women develop it, no?
Mhm.
Um, there are no hormonal relations naman na um, uh, explained on the text.
Mhm. Mhm.
So, ayun, um, I, I guess more on the trigger part na, yun nga, women basically touch their face more than men uh, because of ano of uh, makeup.
Hmm. Mhm, mhm. Alam mo nung pinapaliwanag ni Doc kanina yung sakit, parang sobrang sakit yung ano, eh, nai-imagine ko eh.
Oo nga, eh, nararamdaman. Number ten daw eh, ten out of ten.
Ano eh. Ah, pero rare disease ito, no?
Yeah.
Tama ba, Doc?
Rare enough, um, but uh, in our practice, we do see um, patients talaga um, of ano, trigeminal neuralgia. Eh, hindi naman siya yung once in a lifetime na ano, no naman, but yeah, it's it's not entirely common, no?
Mm.
But we do see um, cases talaga ng trigeminal neuralgia.
Mm. Hmm, okey. Dok, paano naman po ang treatment po nito? Kailangan na ba itong operahan agad o may mga gamot pwedeng munang inumin?
Okay, uh, of course, we try first medications. Um, baka magtaka yung patients, no, sasabihin nakalagay dun sa um, packs ng gamot nila, um, anti-seizure. But that's really the, ano, um, that's the first line na gamot for these cases. It's usually carbamazepine, no, or the, um, yung ginagamit natin, or oxcarbazepine. And then we also use um, pregabalin, gabapentin, or yeah, uh, amitriptyline, ganyan. So yeah, those are the first medications that we use. And then uh, later on, kung talagang it's very difficult to control it, then maybe, and depending on the cause also, no? Then yeah, we can um, suggest uh, surgical intervention as well.
Well, Doc, sa mga kababayan natin na hindi pamilyar sa sakit na ito at nakaramdam nito, ano po ang inyong tips o mensahe o paalala sa kanila?
Well, um, siguro, uh, when you feel something na ano, um, it would be best to investigate right away, though, so you can consult your doctors um, agad.
Mm.
Kasi, like I said kanina, well, pwede namang idiopathic lang kasi ang trigeminal neuralgia, no? Meaning walang specific cause. But if it's, let's say, it is caused, let's say, by tumor or an aneurysm or multiple sclerosis, then uh, those are um, uh, diseases na maganda sanang ma-address and mabigyan ng um, treatment as well. So, and of course, you don't have to stay in pain.
Mhm.
We have medications for that, and we even have surgical options for that. Pain is very um, debilitating. Pain can be depressing, and um, pain can really bring down the, ano, the um, quality of life. So, wag niyo sabihin na, ay, pain lang yan. Better consult, have it addressed, and live more comfortably.
Mm. Dok, paano ito nadadiagnose? Pupwede bang mag-undergo ng screening para kumbaga ma-prevent agad or mabigyan agad ng agarang treatment kapag ka nakita na ito or na-diagnose or na-screen?
Usually clinical diagnosis naman, no? Meaning, so just from the description of the patient, from the examination, that we more or less know that it is already um, trigeminal neuralgia. But we do order for ano, mga imaging studies such as M R I or C T scan, like that. Um, or depending on kung ano yung mga suspicions namin, kasi yun nga, um, investigating for the cause of bakit siya nagta-trigeminal neuralgia.
Mhm. Well, Doc, ah, ano ba yung usual na edad o yung age range ng mga kaso nito?
Mhm.
Uh, well, actually, it can be very young, pero usually, mas siguro mga nasa um, thirty to fifty years old yung mga um, affected.
Mhm. Mhm. Dok, ano ba ito? Parang may sasakit lang din sa ulo mo, ganun ba yun?
O sumasakit daw yung mukha?
Oo, oo. Ano bang ano? Um,
Panga, no, anywhere in the face actually, dito, no?
anywhere in the face. Okay.
Or pwedeng hanggang sa may likod. Pero it's usually here, sa may um, forehead, sa may cheek, at saka sa, sa jaw. Talagang very masakit talaga.
Hmm.
Hmm.
Um, yeah, lancinating, shock-like, electric-like pain.
Ayun. Mm. So pagka nakaramdam ka na niyan, better consult your doctor, no?
Hmm.
Sabi nga ni, ni Doc Yang, hindi naman tayo kailangan mag-suffer sa pain dahil may mga eksper-,
Mhm.
Yeah.
eksperto na maaring tumulong sa atin at matanggal itong sakit na ating nararamdaman.
Tsaka nakakatakot dahil minsan biglaan daw yung nararamdaman nito eh, no?
Oo nga eh. Parang electric shock, ano?
Mhm. Parang may sumampal lang sa'yo.
Yeah. Mm-mm.
Ganon.
Well, Doc, ah, maraming salamat po ah, sa libreng telemed po ngayong umaga sa pagbabahagi po ng inyong kaalaman tungkol po sa sakit na ito.
Of course. Thank you.
Maraming salamat po, Doc Christine.
Thank you and good morning.